Oh, meron na naman tayo dito isang problema. Ah, sa makina naman to. Ah, basag ang gear, muntik nang magkabasag-basag ang crankcase nito. Ito, hugutin natin yung pinaka-differential gear niya. Ayan. Ang langis niya is kulay kape na. Ayan, ito mga kabadya, basag ang satellite gear. Ano nga ba yung nagiging cause nito kung bakit ito nagkakaganito? Alamin natin to. Ito mga kabadya, no? Ano nga ba yung nagiging dahilan ng ganitong trouble? Uh, nababasag yung gear sa loob ng differential is itong minsan hindi natin na i-change oil yung ating differential. Ayan, kulay kape na yung, yung kanyang langis. Kaya nagkakaganito. Tsaka ang isa pa nito is yung pagpapasok natin ng cambio. Overloaded ka na nga, ipapasok mo pa yung cambio sa high R P M. Kaya nagkakaganito ang ating differential gear na babasag. Ito ang dapat nating maiwasan sa paggamit natin ng Bajaj. Ayan mga kabajaj, uh, basag ang satellite gear niya. Uh, papalitan natin to. Malamang sa malamang eh, isang set to. Okay, ito mga kabajaj, no? Uh, paano nga ba natin maiwasan yung ganitong trouble? Uh, sa pagpasok natin ng shifting gear, kailangan nasa tamang R P M tayo. Kasi pagka loaded ang ating karga, tapos ipapasok natin ng high R P M ang shifting, siguradong mababasag ang differential gear natin. Pati, at ang isa pa ay yung tamang maintenance ng ating pag-change oil. Kailangan pag tayo nag-change oil ng engine, i-change oil na rin natin tong differential para hindi ganito nangyayari sa atin yung mga ganitong trouble na nababasagan tayo ng gear. Tulad nitong unit na to, uh, nagkulay kape na ang kanyang langis. O sigurado na to na may halong tubig na ang kanyang differential oil, kaya nagkaganito ang kanyang gear nabasag.
Ayan mga kabajaj, no? Uh, putol ang pin, basag ang satellite gear. Ito mga kabajaj, ito yung papalitan natin. Uh, bibili na natin ito ng isang buong differential gear. Tapos yun na ikakabit natin yung bago. Ayan mga kabajaj, no? Uh, muntik nang madamay yung kanyang crankcase. Tumama na yung gear dun sa mismong crankcase niya. Muntik nang mabasag. Tapos yung kanyang langis sa differential is kulay three in one na. Uh, malamang to is hindi nagpapalit ng langis sa differential. Kaya nagkaganito to. Okay, ito mga kabajaj, no? Uh, napalitan na natin ang bagong differential gear. So, paano nga ba natin maiiwasan yung ganitong pangyayari? Uh, yung tamang maintenance lang. Kapag nag-change oil tayo ng engine, oh, idadami na natin tong differential gear para hindi mangyari sa atin to. Tsaka yung pagpapasok natin ng cambio, iiwasan natin na nasa high R P M tayo, ipapasok natin bigla ang primera. Sigurado pagka ipinasok natin ng primera tapos loaded ang ating sakay, sigurado basag ang gear natin. So sana itong video na to is maging silbi para sa ating maintenance ng ating Bajaj, para hindi mangyari sa atin tong ganitong trouble. Buti na lang hindi nabasag ang crankcase nito. Kung nabasag ang crankcase nito, malaking gastos to. Babaakin pa ang makina, sigurado yon. Okay, ito mga Bajaj, no? Uh, ibabalik ko na yung cover ng crank ng differential. Uh, medyo mahirap ding ibalik to kasi yung arm ng reverse gear is kailangan mo pang itama dun sa reverse control niya. Medyo mahirap kasi itong ibalik pagka ganitong nakakabit ka sa body yung makina. Kailangan mo pang dukutin para maikawit mo yung kanyang sector, sector gear niya doon sa reverse control.
Ayan mga kabajaj, no, naitama ko na yung lever. Uh, para matiyak natin na nakatama yung lever niya, medyo lalaro-laroin natin tong pinaka reverse control. Mararamdaman natin sa loob nito na sumasama yung pinaka reverse gear niya. Saka natin ibabaon yung crankcase. Okay, ito mga kabadya, no? Sana maging silbing gabay natin itong video na to para sa tamang maintenance nating Bajaj R E. Hanggang sa muli mga video, sana patuloy kayong sumuporta sa aking channel. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, God bless po sa ating lahat. Sana po ay eh, kahit papano ay may na sana kahit papano ay may nagkakaroon tayo ng idea sa mga ginagawa kong video. Hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa ating lahat.